May dumating na parang ihip ng hangin. Ako'y nakahinga dahil sa'yo. Tadhana may di natin pwedeng alamin. Liliwanag ang daan tungo sa'yo. Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig na, takot ay di nadadama. Dito ka lang palagi sa aking tabi. Lahat kayang harapin kung dito ka lang. Di mapipigilan ang lungkot na nadarama. Para bang dahong ligaw sa hangin. At nung dumating ka, parang magandang panaginip. Kasama ka sa buwan tuwing gabi. Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig na, takot ay di nadadama. Dito ka lang palagi sa aking tabi. Lahat kayang harapin kung dito ka lang. Ang buong lakas ay ibibigay ko kahit masaktan. Ika'y pupuntahan kahit saan ka man. Kung kailangan mo ako, aking mahal. Dito ka lang kahit puso ko'y pagod at parang di na kaya, mamahalin pa rin kita. Dito ka lang palagi sa aking tabi. Lahat kayang harapin. Dito ka lang. Dito sa aking tabi.
Dito ka lang. Thank you so much and please click follow sa page ko at sa Facebook account and subscribe naman sa YouTube channel ko. Thank you so much. This is for entertainment purposes only. At sana po, naibigan niyo ang binasa kong mensahe ng isang tao.